Ano ang iyong panawagan para sa mas inklusibong gender equality at kalayaan mula sa patriarkal na system? Ano na rin ang iyong mensahe ngayong Pride Month para sa mga kabataan na, na lumalaban sa parehong laban?
Ayan, um, bilang huling panawagan, no, so malinaw ang hangarin ng L G B T Q I A rights movement, no, isang lipunang patas, pantay at makatarungan para sa lahat. So ano man ang iyong, um, S O G S C. So sana ipanawagan natin ang pagpasa ng anti-discrimination law, no, uh, S O G S C Equality Bill, legal na pagkilala sa same-sex na mga partnerships at unions, no, at marriages, at proteksyon laban sa hate crimes.
Mm.
Ah, sana isulong din natin ang access sa gender-affirming healthcare, ah, pantay na karapatan sa edukasyon, trabaho at pagbuo ng pamilya.
Mm. Mm.
At higit sa lahat, no, kailangan natin ng tamang representasyon sa media man, sa pamahalaan at sa paggawa ng mga polisiya. And ang mensahe ko naman para sa ating mga kabataan, no, ay sana ay huwag kayong magsawa, no. Ah, ang kilusan, ah, hindi lang dapat malakas, no? Dapat rin ay bukas, no? Bukas din.
Mm.
Pride ay, ang Pride ay hindi lamang selebrasyon, kundi ito ay patuloy na paglaban para sa patriarkal na sistema. Para sa mga kabataang lumalaban, hindi kayo nag-iisa. Um, yung kwento mo, uh, may saysay, no? Uh, yung boses mo mahalaga, at kahit nakakapagod minsan, um, padayon pa rin, no?
Mm.
Patuloy pa rin tayo. Ayan, kasama po tayong lahat sa, um, pagbabago.
Tumayo, sumigaw, ikalat ang balita.